Magandang araw mga kaikyang life, mga kananay lako dyan. At yan pala ay naghihimay ako ng sangkap ng lulutuin kong ginataan. At ayan ang gabi, kamote at saka ube. Ayan, nahiwa-hiwa ko na yan. Yan ang ating ihalo. Isa yan sa sangkap. At yung mais, yung sweet corn, at saka yung saging. Ayan, at yung landang, nababad ko na din yan. At yung sago, luto na din yan. At syempre, yung ginawa kong bilo-bilo, ang tagal ko natapos gumawa niyan kasi madami. Ayan, at saka ang langka na matamis na mabango. Ayan, yan ang halo sa ating ginataan ngayon. Magluluto tayo mga ka-Ikyang Life ko. At yan ang lahat ng sangkap at natapos ko din yan, di ba? O, at yan ang um, lulutuin na lang natin yan at ano na lang tayo, uh, magsalang ng ano. At naano ko na din yung gata, napiga na din yung gata mga kaikyang life. At handa na yan iluto. Ayan, nagluto na tayo ng ginataan. Pahinga ako bukas, kaya ngayon ako nagluto. Yung bukas is Biyernes Santo. Kaya ngayon tayo magluto ng ginataan. At syempre hindi naman maubos yan kasi isang malaking kaldero yan. Kaya meron pa yan bukas. O ayan. Luto na ako, no? Sa kahoy ako nagluto. Sobrang init. Ayan. Namumula na ang Lola Ikyang. At ayan na. Malapit na maluto na. Luto ko na lahat. Nalagay ko na lahat. Nalagyan na din niya ng asukal. Ayan mga kaikyang life. At ano na yan. Nalagay ko na din yung kakanggata dyan. Yung ano, yung purong gata. Ayan. Lagay ko na din yung langka. At yan, maraming salamat. May ginataan na tayo. Kain tayo mga kaikyang life. At salamat sa panonood ng aking mga video. Maraming salamat. Magandang araw sa lahat. Bye-bye.